Deepest gratitude to P M P C. Maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay niyo sa akin. Mommy, Daddy, to my family.
Kamakailan lamang, tumanggap ng prestihiyosong parangal si Sofia Fyang Smith sa thirty-eighth P M P C Star Awards for Television na ginanap noong ikadalawamput tatlo ng Marso taong dalawang libo't dalawamput lima. Ang kanyang natatanging pagganap sa industriya ng telebisyon ay kinilala, na lalong nagpapatibay sa kanyang posisyon bilang isa sa mga pinakaprominenteng artista ng kanyang henerasyon. Sa kanyang talumpati, taos-pusong pinasalamatan ni Sofia si Direk Lauren, na nagsilbing mentor at gabay niya sa kanyang paglalakbay sa showbiz. Inalala niya kung paano siya tinulungan ni Direk Lauren na mahubog ang kanyang kakayahan sa pag-arte at mapanatili ang kanyang integridad bilang isang artista. Nagpahayag din siya ng pasasalamat sa Star Magic, ang talent management arm ng A B S C B N, na walang sawang sumuporta at nagbigay ng mga oportunidad upang maipakita niya ang kanyang talento sa mas malawak na audience. Ayon kay Sofia, ang tiwala at suporta ng Star Magic ay naging susi sa kanyang tagumpay sa industriya. Bukod sa kanyang mga mentor at management, hindi rin nakalimutan ni Sofia na pasalamatan ang mga taong tahimik ngunit buong pusong tumulong sa kanya sa likod ng kamera. Ayon sa kanya, ang kanilang dedikasyon at suporta ay naging inspirasyon upang patuloy siyang magbigay ng pinakamahusay sa kanyang bawat proyekto. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, espesyal na pinasalamatan ni Sofia si J M Ibarra, ang kanyang matalik na kaibigan at co-star. Binanggit niya kung paano naging inspirasyon at suporta si J M sa kanyang paglalakbay sa industriya, lalo na sa kanilang mga proyekto tulad ng music video ng Wherever You Are, ni Regine Velasquez. Ang kanilang matibay na samahan ay patunay ng halaga ng pagkakaibigan sa gitna ng hamon ng showbiz.